Busy kayong inahan no for today's video kay Buwan ng Wika din nilang Rihanna og ni Lebron mo una karon nagkarakarata dari no, kay unsa nang orasa, alas 7 ang gingon niya, alas 8 na, wa pa kadtong eskwelahan. Ambot na gyud ning inahan ni Rihanna, way makalupig sa iyang pagkalangayan yun. Usahay no, mayawyawan na lang gugod ni Rihanna, moingon siya nga unsa man ka maoy langayan man kay kang dako. Mao na no, langayan man kayo no, karakara na dali na wa naghihilamos na lang ng cream sa nawong. Ako na diay ang nag-makeup ni Rihanna, total pila ra bitay pagbuta ng lipstick, cream sa nawong, unya dayon eyebrow kay mahal kayo no magpa-makeup makeup pata. Unya kana din gown, guys, kay pagbuot din na ni Rihanna, mao daw na iyahang gusto nga suoton mo nang ay mo pagbuot diha mo ingon mo gay nagtrenta-renta pag gyud oy. Total iyaha man ang bahin, sweldo niya sa Facebook. O di bahala ka di kung sa imong gusto nga paliton niya na o gusto mo gyud siya nga magsuotan ng red gown. O sige, pagbigyan nato. Unya nabala pag mig tao do niya iyahang pako-pako, oy, bahala ka diha imong amahan patiwasa og tao na kay mangandam mapud ko sa ako ang kaugalingon. Kay humana naman ako na ilisan si Rihanna no sa iyahang Filipiniana, naa na po ta diri mag-ilis karon kay Lebron, ilisan na po na to sa iyahang barong. Red barong po din nakalibro no kay para materno sila sa iyahang Atiana. Tiaw mo na kagwapo sa akong anak. Oy, sus, kagwapo ni Ryan Jr. Finally nahuman nag-iilis in taon ning duha. Ay, ka mga gwapo, gwapa sa among mga anak. Oy, kalami sa feeling no na makita na tong atong mga anak ba ingon ani bitaw ilahang mga suot. Unya padulong na day mi ani sa eskwelahan, guys, sa kay unsa nang orasa ba, alas 8 na kapin yang ingon biya sa maestra no, dapat alas 8 magsugod na biya dong event. Paghinay diya yan na maumo din taon ka. Total ikaw may kagusto ana nga mao na imong suoton. Hala, agwantahan na. So, sa inahan di kid palupid mag outfit outfit pud gyud padulong dito sa eskwelahan. Naa na day mi diri sa St. Michael School of Padada og naabot na day ang First Lady oh, First Lady Rhiana Quinto. Ana po din ning right hand ni Torre oh, sa Lebron. Happy kayo ko ay kana bitong happy po na akong mga anak, labi na si Rihanna, happy kay siya kay gusto gid niya nga mao na nga among rentahan nga gown. Syempre ni kuyog po ang ilahang amahan no kay para tag isa-isa mig bantayan dito ba, ako bantayan kay si Rihanna, unya syempre ang ilang amahan ang bantayan kay si Lebron kay di magsilbig ako ra. Unya nag-ilis na rin nagdali-dali diya si Rihanna no kay gusto pa gyud intawon siya nga moapil og sayaw sa stage daw lagi nila i-perform. Unya after din nila mag-perform ana no kay nag-ilis na pod mi og nag-ilis na pod iyahang mga classmate. O di ba mga gwapa na kaayo. Unya naa na din sila diri no, tanan mga estudyante naa diri sa court kay naa sila program nga pagahimuon pa o dara si Madam oh. Unya pag human sa ilahang program ni diretso din sila diri silang stage kay mag picture taking lagi o mo din ni mga classmate ni Rihanna. O wa damhan no, sa una nang eskwela mi diri sa ilahang amahan, unya karon naa na mi mga estudyante diri pod. Unya syempre ako na lang puning i-flex nino kani nagpa-picture ni Rihanna diri ang mga gwapa nga mga estudyante.